Ayan, malapit na kami ng gabi. Siya, tingin-tingin na naman sa ate, oh. Puro pa picture siya doon eh. Ah, ang ganda-ganda dito.
Doon na tayo kakain.
Ha? Ah, oo, doon sa ano? Sa M O A? Oo nga. Ang daming kainan dito. Fridays. Buti na lang siya kahit inaantok na. Ayan. Umano pa rin naman siya. Sige pa rin lakad. <laughs> Maambon. Maambon pa rin. Wala kami dalang payong. Sayang. Umuulan. Ayan, paggabi. Oh, saan tayo? Ayan, paggabi siya. <laughs> Doon, daddy. Ka. Sige lang.
Anak mo, inauna na naman ako.
Ah.
Tulong ulo.
Alin?
Yan.
Ay. <laughs> May putol ang ulo. <laughs> Asa sa ate? <laughs> Ay. Hala, may puti ang ulo. Hala. <laughs> Ang takot ni ate.
Alam, anak, natakot ka. Ang galing. Natakot ka, nak? <laughs> Ang takot ni ate. Ba may putol na ulo doon? Ah, napakaganda naman dito. Babalik kami dito. Kulit. Ayan, dito na ulit kami sa la, ano. Daddy, tingin kayo. Dad. Tingin, tingin. Ayan. Oh, wala na yung mga tao kasi ano, umuulan. Ayan. Ang alin? Ayan, tumakbo na si ate. Ba't pa saan yun? Okay. Ganito, ano? Ang ganda dito kaso inabot kami ng ano, umulan. Ang ganda pa naman. Ang ganda, oh. Ayan siya. Pag sa gabi. Ayan. Guys, napakaganda dito. Kasi first time lang <laughs> namin makapunta dito eh. Ayan na sa ate. Nasa arcade. Ha? <laughs> Nag nagagalit na. Ano yan? Tingnan mo naman. Meron dyan. Tanong mo. Ah, ano? Ang tawag dyan? Si dating anuhin mo.
Build the bear. Dad! Daddy!
Nagagalit na yung kapatid mo. <laughs>
Build the bear.
Ayan. Sa sa ate.